So, hi mga lakwatsera, good morning! Ito po ang ating uh, part two dito sa Intramuros. So, kailangan nating paghati-hatiin para wala tayong taong masagasaan. Wow! Sana all. So, dito, galing na ako sa iba't ibang henerasyon. Wow, henerasyon. Dili bitaw, uh, sinulit ko na ang aking paggala. Nilakad ko ang, siguro, hindi ko naanuhan. Kasi, hapon ako pumunta dito, then, ano, ah, uh, nagabian ako. Parang gabi na ba? Kasi ang layo-layo, tapos nilakad ko. Kung gusto ninyong uh, gumala dito, kung gusto ninyong uh, hindi mapagod, hindi mapawisan, may ano naman sila, may uh, kalesa tour guide. So, kaso lang may bayad. Pero alam mo naman na uh, kayang-kaya ninyo. Pero ako, sa kaya ko or hindi, gustuhin ko ang paglalakad. So, samahan ninyo ako, so, samahan ninyo ako mga lakwatsera sa ating uh, tourist walking, uh, walking tourist pala. So, alam man ninyo mga lakwatsera, yung uh, pagdating ko dito, di ba doon sa kabila, pagbaba ko ng uh, jeep. So, pag ano ako ng malaking simbahan, kakatapos lang pala ng kinasal. So, alam ninyo mga lakwatsera, siguro kung hindi ako nagkamali, apat ang kinasal buong maghapon. Kasi pag dumating ako, may lumabas na ano, insaktong lumabas yung kinakasal, yung mga bride at groom. Tapos, umiksi na pa sila. And then, pagkatapos, may isang uh, sumulpot na ikakasal. So, yun ang papasok pa lang sa simbahan. So, isipin nyo, pag uwi ko din, may kinasal na naman. Puro ano, ah, uh, ang motive nila green. So, nakapakaswerte ko naman ngayon. <laughs> Kasi, pagdating ko, pag uwi ko, naabutan ko, kinasal pa rin. Pero alam nyo, <laughs> pala hindi na ako magsabi. Charot, bitaw, samahan lang ninyo ako sa ating uh, walking dito banda. Kasi medyo malayo-layo. Nag-iisa lang ako kasi. Pero hindi naman ako na-boring eh. Sanay na akong mag-isang maglakad.
So, ikutin natin ang buong Intramuros. I hope nga maikot ko, char. Ang ikot kasi ano eh, madaming uh, meaning. Pinaikot ka niya, pinaikot mo siya, umiikot ako. Dito lang ako umiikot. O, di ba? Hindi ako umiikot sa kanya. Charot. So, ang laking area pala ng ano, ng Intramuros. So, dito, um, ganda ng sakyanan, no? So, yan. Alam nyo, hindi pa ako lumagpas, di ba? Ito, kanto, doon. Yan, sa kalye. Hindi na ako nag, ano, bumibreak na ako. Anong bumibreak? Kasi parang ano eh, bumibreak ba ako? Ay, hindi pala. Dumiretso pala. <laughs> Sa kabilang kanto pala yun, bumibreak ako. Kasi anong oras na eh. Parang alanganin na din ako. So, madami din ditong mag-jogging. Maganda dito mag-jogging eh. Kasi sa loob ng mga kanto, yung makapasok lang yung motor. So, dito, yan, overlooking din. Yung sa, yung unang video ko na magandang overlooking nun, ito, ano to, ah, uh, sumpay, anong sumpay? Parang tagusan dito ba, banda. So, kasi sa kalsada ko dumaan din, bawat kanto inaakyatan mo huli. Ito ang last na ano, di ba? <clears throat> Yan ang swimming pool na joke lang, di bitaw. <clears throat> Alam niyo may foreigner oh. Pogi-pogi. Umu- umalis naman siya. Baka natakot sa akin. Natakutan ba ako yung mukha? <laughs> O, di ba? Ang ano, siguro hindi papasukan ni, oy, parang wala. Pagkakala ko walang nakapasok dito or bawal siguro. Kasi wala akong nakitang tao dun banda eh. <clears throat> So dito naman, uh, ano yun, ano mga yun, yung mga uh, bayani, yung mga mukha ng bayani din. May nagpa-practice din ng mga estudyante. Dito, <clears throat> maganda dito mga ano, mag-jogging. Kasi ang lumaan lang dito yung mga, yung sakyanan na ano, yung mga jeep hindi. So, Alam niyo mga lakwatsera, yung unang punta ko, pero hindi ditong banda sa may Intramuros pa rin, pero part na Intramuros. Doon ako sa Fort Bonifacio. Alam niyo mga lakwatsera, ang laki ng pamasahe, nagkamali talaga ako sa pag-ano. Kasi nung unang punta ko, gusto ko kasi pag lumakad ako L R T, gusto ko yung mabilisan. So, ako matipid akong tao. Pero, pag sa L R T kasi, dalawang sakayan. Kasi, alam mo ng mga first timer, hindi kasi ako mahilig mag ano eh, magtanong dito. Sa bagay, yung an-, i-search ko lang kung anong malapit na L R T, doon na ako ma, ma ano eh, magaling eh. So ngayon, yung first punta ko sa Fort Bonifacio, kasi ang Fort Bonifacio sa kabila lang. So kung gustuhin mo punta dito, lakarin lang. So ngayon, galing ako ng Doroteo, sumakay ako ng L R T. Bumaba ako ng, saan ba yun? Sa, sa ano ba yun? Basta, pagbaba ko, malapit sa may K K K. <laughs> Ngayon, sumakay ako ng tricycle. Alam mo yung magkano yung ano, yung e-bike or tricycle. singkwenta ang bayad, fifty pesos. So ako, ako sa inyo mga lakotsera, yung sinong hindi pa nakapunta ng Intramuros, kung gustuhin niyo na mura lang ang mamasahe, isang sakayan lang, sakay lang kayo ng pier. Lahat ng pier dumaan dito. Kasi nung una, pumunta kami ng, ah, B I R. Kumuha ako ng T I N number, kaso hindi ako pinayagan. Kasi maghanap sila ng butas kung an-, aanuhin ko daw yung B, ang T I N, T I N number. Ano nang gamitan ko. So, nagtanong ako na ako naman parang ano din ako. Sinabi ko naman na pang YouTube. So, mag ano sila ng, mag-release sila ng T I N number. Pero magbayad ka ng five hundred. So, ang five hundred mo, bawat ano pala yun? Bawat taon yun? Oo. Ang five hundred mo, ano yun, mag-uminto. Tataas ba? Hindi na ako kukuha. So, doon ko nalaman. Kasi ang sinakyan namin, dalawa kami, sinakyan namin, pair. So, doon ko nalaman kasi yung B I R malapit lang pala sa Intramuros. So, ngayon, Nag-jeep na na ako, sumakay na ako para pier. So, nag, sabi ko ng konduktor, ay, sabi ko ng driver, "Sir, baba ako ng Intramuros." Nag-anuhan pa kami, sabi niya, "Ang laki-laki na Intramuros, saan ka pa talaga bababa?" Then sabi ko na lang, "Basta Intramuros, wala problema. O ikaw, nasa sayo yun." <laughs> Basta ang laki daw ang Intramuros. So doon, bumaba na ako sa unang Intramuros. So totoo pala, ang laki-laki. O diba? Parang hindi ko lahat nilakad eh. Sa kabilang ano, hindi ko inaano. Inaano, ano, ano, ano. So yan na. Kasi ang ano eh, yung oras ko. Tapos, kadalasan kasi ako maglakwat sa hapon. Kasi pag umaga, ang init-init. So, maganda kung hapon sa bandang three, tapos sumakay ka pa. So, di ba, traffic, mag, di ba, four na. So, hindi masyadong mainit. So, dito naman ito ang uh, simbahan, pinakamalaking simbahan. Pero hindi ako nagtatanong kung anong pangalan tong simbahan. Hindi talaga ako nagtatanong na ano, yung parehas sa iba na, oh, anong history nito, anong pangalan, bakit pinangalanan. So ako magbibideo lang ako. Gusto ko sana ganyan, pa, kaso wala akong matanungan. Basta yun na, basta makabideo na ako. Yun ang malaking simbahan, ganun. So, dito po, dito maraming mga kalisa. So, dito mga lakwatsera, kung gutumin kayo, may mga restaurant naman. Kaso, maano sa bulsa, mabigat. Pero may ano sila, may tinatawag silang Mercadicelio. Ang Mercadicelio, <laughs> doon banda sa Mayunahan, yun, yung madaming tao, yun ang Mercadicelio. Mercadicelio ba yun? <laughs> Yun yung parang ano, market-market. Doon mo makita yung iba't ibang pagkain. So may mga banda din sila kung gusto ninyong kumanta, free din. And then, ano, yan lang. Diba, ang lawak. Naglalakad akong nag-isa. Pero hindi ako matakot na ano. Basta always ano lang, salig.
So, yan na mga lakwatsera ang ating uh, pag ano. Pero yung last na ito, dumaan, di ba bumalik ako sa ano, sa, sa simbahan din ako naka ano, nadatnan ko din ang bagong kasal na ang motive nila green. Nung unang kasal green din. Ah, oo, tapos yung pangalawa hindi ko na ano kasi ang bride lang ang nakita ko papasok pa lang sa loob ng simbahan. So yung ano, yung last na pag-uwi ko, green ang ilang motive. So yan ang mga lakwatsera ang ating buong uh, walking tour dito sa Intramuros. So hindi man ako napapagod, hindi ako nasasawang maggala. So dito na lang, maraming maraming salamat. Ito po ang inyong naglalingkod, naglalingkod, naglilingkod pala. Lakwatsera yung cabilaonon. Medyo maano yung boses ko. Wow. Kasi may sipon ako siguro sa init. Kasi, diba galing ako na sa tour nung sa Sabado. Ang init-init. Pag uwi ko, uminom ako ng malamig na tubig. Kaya yan, sinisipon ang inyong lakwatsera. Saka may konting ubo. Kasi sa panahon ngayon, ang init-init. Mas mainit pa yung mga ano ninyo, charot. So, yan na lang. Once again, maraming maraming salamat. I hope nga hindi kayo magsasawang mag-support. And always pray to God. Isa lang masabi ko, tiyaga, tiwala, and pray. O yan ang mga lakwatsera, yan ang anuhan mo, naabutan ko, di ba? Green ang motive. Kaano lang nila, kakatapos lang ng seremonyas. Hindi ko naabutan, nag ano sila, nag uh, mikos-mikos sila sa labas eh. And then, ito lang ang nabidyohan ko, nagpa-picture sila. Yun lang. Once again, maraming maraming salamat. Bye. Thank you. God bless.